Back to Manila. Ito yung dito sa lugar namin pag ano, paghibas. Ganyan. Bago makasakay ng bangka, dadalhin mo na yung bangka sa laot. Doon sa malalim para di magsadsad. Ano, yun yung sasakyan namin, yung nag-aabante na yun. Ito yung panas, yung mga bato, yung nilalakaran namin papunta doon sa bangka. Kasi pag doon kami nagsakay, sasadsad. So ito yung mga estudyante. Ayan, pupunta ito sa bayan. Nakasabay ko yan dyan sa bangka. Yan, naglalakad sila dito. Lalakad kami. Ayun pa. Lalakaran namin yung mga bato na to, itong panas, para makasakay doon sa bangka. Yan, mga kasabay ko yung mga estudyante. Dami yung mga estudyante dito sa amin, sa barangay namin. Dahan-dahan lang dito kasi madulas. Dahan-dahan lang paglakad. Yan. Ayan, mga estudyante, sisipag, mag-aaral. Tsatsaga, katapos lang ng ano, pag-aaral ng high school. Araw-araw yan. Tapos pag hapon naman, sakay naman sila sa bangka pauwi. Uh, sasakyan namin bangka. Pila-pila. Bakit, Toy? Nakatsinilas ka naman. Di... Pwede na yan. Kanya ano. Oo, oh, ayan na, ayan na. Dandahan. Relax. <laughs> Sakay, sakay. Sakay para makaano. Tapos, tapon yung kape. <laughs> Ayun pang iba.
Nakakasakay lahat? Doon na iba?
May bangko pa dyan.
Hindi na pala hindi na pala kami mga hindi na pupunuin.
Ay! Yung pinaka guys.
Baka malubog. Dito na kami sa isa. Doon na kami sa isa na yun. Hindi na pwedeng punuin yan. Itong isa mas malaki. Sipag dito mga estudyante na to. Araw-araw yan. Tuwing umaga, ganyan. Pag-ibas lang naman, maglalakad talaga dito. Pero pag taib, dun, dun na lang magantay. Doon na yung bangka. Yude! Yude! Hindi na ako kilala nung kababata ko ah. Kababata ko yung galing sa laot. Ayan, tayo pang masakay, mga parating. Tawid ng bayan.
Treinta y cuatro na nga lang ibigay tinira, pinutulan pa ng dos, treinta y sais yan mahigit. Pinutulan na daw lamang namin ng dos kaya, treinta y sais ang haba. Yan, treinta y cuatro media pa yan. Kahaba nga maigi. Bakit? Binili niya ka.
Meron ka na ngayon, tapos pag out mo ulit kinabukasan, meron pa ulit. Nagtatrentahan daw yun. Trentahan sa
Kwarta mo naman, kwarta.
Bago pa lang, nakaipon na dyan.
Nauna may yung baga kay Judy.
Gwapo mo!
Baba na. Na sila. Punta na yun sa school.